Hello guys! Welcome to another vlog. So ayun nga, nandito tayo sa probinsya, nagbabakasyon ng isang linggo dahil parating ang piyesta. So ito na nga guys, naghanap tayo ng pampagaan ng buhay dahil mayroon na silang washing machine na nabili ko, walang dryer.
Pwede mag-video? Ito naman, parang hindi yung mga ano, lagi naman yan nandoon sa ano.
So naghahanap tayo dyan ng dryer sa R L Naval, Biliran Province. Kasi pag umuulan nahihirapan sila pagsampay dahil marami ring damit yung mga chikiting, yung apo ko. So kailangan may dryer. Ayan, nakahanap na tayo. Yan yung naha- nagustuhan ko. Yung huli kong nakita.
Taas? Uy, diha ra, bata pa ko diha. That was, ano, ten years ago. <laughs>
Ayan, sumunod guys, umakyat kami sa taas kasi nandoon yung display nila na gas range. Dati ko pa talagang gusto magkaroon ng gas range sa aming uh, bahay kubo. Kaya, ayan, nagkaroon tayo ng pagkakataon na bumili.
Kini kay grill og kuan na siya.
Kaya sinabay-sabay ko na pagbili.
Kuan na siya sir, fourteen two.
Gas range. Actually, hindi pa yan nagamit para mag-bake kasi mabilis lang yung ano, isang linggo. Bumalik na ako agad sa Manila para naman magtrabaho.
Oh, alam ko na sir.
Ayan, gas range.
Ako ni stainless ani sir, ang color niya sa iyang body dili dili black. Kuan siya sir, sixteen thousand ang stainless tanan.
Puti.
Oh, is di siya na puti sir kanang inani ka po sir ba color sa iyang body. Ngari. Sixteen sa stainless.
Kini niya ni.
Hmm. Same lang siya, sixty-three
Kana na sa forty.
fourteen two.
two thousand.
Ba, pwede pa mo kusog makalisan ng kuan sir. Walls forma ko sa kuan.
Ay, puso.
Hmm.
fourteen. One sir. fourteen one. Puro sagad na gyud na sir.
Ay.
Kani fourteen one, five hundred nila ang gilis gikan from fourteen six.
Yung stainless.
Tara to sa model, sir.
Kuan. One sir, fifteen seven.
Yun na lang.
Yung stainless sir.
Oo.
fifteen seven.
I-total mo nga. Baka...
Ano pila sir?
Pwede ba utang? Next year na ang bayad?
fifteen. <laughs> fifteen plus pila tong washer?
Next year na bakasyon? ten thousand siguro itong T V.
T V?
Ada.
T V and dryer.
Ah, kani. Ang katong plus ten, ten three plus ang dryer, pila ka di presyo?
Total.
Tol, pila yung presyo? Dryer? Plus four seven. thirty thousand seven hundred sir.
thirty.
Discount?
Mga sir ma'am, gi ko na ako ako nang pang discount.
May nana ba?
Kini?
Plastic ba siya?
Oh, walls pila ni walls na standard?
two thousand.
Plastic na sir kani nga one sa color walls.
Dito naman guys, may nasipat tayong electric fan, stand fan.
Blue.
Ang blade ra may
Tamang-tama, asol yung kulay asol yung blade ng stand fan na to.
Ano siya sir?
Kaya binili din natin.
Wala joy discount pa.
Iba-iba man og kuan ma'am, ma'am, iba mo di ako kuan.
Kan T V why discount?
Mao naman niya ito ma'am, yung price.
Hmm, jag na pagod na.
kanila niya black iyang lawas tanan.
Stand.
Uy, lati pa
Sige, apil na mo kasi.
Napay usa na walls.
Kitaan ko lang kung may pa.
Pila pila man na?
two thousand.
Plus two thousand. thirty-two seven sir. Apila ng stand fan.
Ito twice.
Ah, sige sir.
Ibon. Baka pwede pang isagad ang discount.
Hmm, discount pa sa T V tsaka sa dryer.
Sir, inyong hagas range o T V?
Gas range, T V, dryer, o
Stand fan. Discount, ma'am.
Dryer sa ka dryer.
Kana.
seven.
Ang sharp. Kuya Brian? Ay, tag price sa seven niya. Unsa ka stand fan ma?
Standard.
Yung tig two K ba yun?
Seven ni mga dryer. Ang price?
Gikuha to niya. Ngay, may discount, ma'am, ha? Kada ano. <laughs>
Kuya Juan? Unsa ni nga stand fan niya? Pila man eh? Ha?
Tanaw sa kuno kung may stock ko.
Bradley, double name, Ronald Bradley P. Tabernido.
Ayan guys, so dito guys, bayaran na. Ayan, bibilang na tayo, babayaran na natin. Kasi pag nabayaran daw, i-deliver nila ng hapon. So bago naman tayo umuwi, dumaan muna tayo dito at bumili ng pang-ulam. Kasi nga mayroon nagtatrabaho sa bahay. So ayan guys, hapon na, alas dos ng hapon. Dumating na, dineliver na nila at inassemble pa nila yung gas range. Ayan, andyan sa kusina. Mga tatlo sila guys nag-assemble ng gas range na yan.
Sige.
Dito naman guys, ako na nag-assemble ng stand fan. Ayan. Inilabas ko na sa box. At inipon lahat ng mga parts para mabuo. Ayan. Dito ito sa kusina namin sa probinsya. Ayan si Madam, oh. Si Madam Esther, busy-busy. Si Madam Nora, busy. Ayan, sabay. Luto na yung kanin mo, te? Imo na nagihinayan? Ay, may tubig pa man. Ano pala yung takip niyan? Pa palabas? Ayan guys, yung katas ng vlog, oh. Ayan. Ayan pa. Ayan pa.
Sige, go.
Mag-ihaw daw siya ng bangus na may palaman sa tiyan. Kaya ayan, busy-busy siya kakahiwa ng lamas o panakot. Sa Bisaya pa, panakot.
Correct ka dyan.